Good day, mga lods! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. Pa-hit na rin ng notification bell para lagi kang update sa aking mga bagong ia-upload. Pa-like na rin ang video kung nagustuhan mo. Share mo na rin para mapanood ng iba.
So yun mga idol, panibagong repair na naman tayo sa speaker na di Bluetooth. Bali yung charger pin yung kanyang sira yan. Nakikita nyo mga idol. Kaya let's go, ayusin na natin. Huwag na natin patagalin pa. So yun mga idol, yan na po ating amplifier board na ating speaker na ayusin. Bali, kukonekta natin dito sa USB at saka sa headphone. Ganun lang kasimple mga idol para ayusin tong charger pin ng speaker na nasisira na madalas. Ito yung sakit ng speaker. So yun mga idol, na-convert na natin itong charger pin na ating ginawa. Bali, testing natin siya kung gagana o hindi. Let's go! So yun mga idol, ayan na yung ating kinonvert na charger pin. Bali yun, quality naman at dahil okay naman yung ating gawa at nagcha-charge na siya. Bali yung kailangan mo na lang dito, adapter na charger para maka-charge mo tong speaker mga idol. Ganyan lang kasimple mag-convert o i-bypass tong nasirang charger pin ng mga speaker. So yun mga idol, tapos na natin na ipwesto yung amplifier board ng ating ginawang speaker. At nalagyan na rin natin ng stick glue yung dating charger pin niya. Bali sa likod na natin pinadaan yung ating kinonvert na wire. At adapter na lang ang kailangan mo para ma-charge itong speaker na ating ginawa. So ganyan lang kasimple gumawa mga idol. At sana meron kayong natutunan. At don't forget like, share, and comment. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.